Magandang araw sa iyo. Ngayon, ah, pag-uusapan natin ng masinsinan itong mga kaganapan sa pelikulang Chainsaw Man, The Movie Reze Arc. Ang paghihimay natin ay ah, galing ito sa isang buod ng pelikula, tapos syempre may kasama ring ilang ah, mahahalagang detalye mula sa anime para lang bigyan ka ng buong konteksto. Ano? Ang misyon natin, himayin yung mga key events, yung mga bagong character, at lalo na ah, yung naging takbo ng relasyon ni Denji kay Reze. Medyo komplikado yun eh. Sige, simulan na natin to. Okay, so nagsimula ang lahat sa panaginip ni Denji. Yung tungkol sa, alam mo na, yung pinto na sinabihan siya ni Pochita na wag na wag niyang bubuksan. Pagkagising niya, nakita natin si Power medyo nagle-level up na. Tsaka ah, pinartner si Denji kay Beam. Ito si Beam, um, isa siyang fiend, di ba? Yung devil na sumanib sa patay. Ang weird sa kanya, parang sunod-sunuran siya kay Denji. Gagawin niya lahat ng iutos. Interesting dynamic yon. Tapos niyan, nagka-moment sila Denji at Makima. Nag-date sila sa sinihan. Buong araw yata sila dun eh. Merong isang pelikula, pareho silang umiyak. Tapos dun sinabi ni Makima na, "Uy, may puso ka pala, Denji." Parang simpleng linya lang pero grabe yung epekto kay Denji nun. Nabuhayan siya ng loob. Parang ah, posible pala na magustuhan siya ni Makima.
Oo, yun nga. Ang kapansin-pansin talaga dyan, um, kung paano yung simpleng validation na yun, galing pa kay Makima na tinitingala niya, eh nagbigay sa kanya ng kumpiyansa kasi pinapakita nito yung ano eh, yung uhaw niya for connection. Tsaka kung paano yung hirap na pinagdaanan niya, humubog sa kanya para hanapin yung acceptance na yun kahit saan, kahit kanino, alam mo yun.
Eksakto. Tapos, habang meron siyang ganung pag-asa kay Makima, dito naman biglang pumasok si Reze. Ito na, nagkakilala sila sa may phone booth, parehong sumisilong sa ulan. Si Denji naman medyo naive pa, sabik makipag-usap, nagpakitang gilas pa nga gamit yung bulaklak eh. Inimbita siya ni Reze dun sa cafe na pinagtratrabahuhan niya. Ayun, dun nagsimula. Pabilis na hulog loob ni Denji. Grabe. Kahit may feelings pa siya kay Makima ha, nagkaroon sila mga moments eh. Sa cafe, tinuturuan siya ni Reze, tapos yung pinaka-memorable siguro, yung inaya siyang lumusob sa school sa gabi para mag-swimming lang. Wild yun.
Si Angel Devil, di ba? Magkaiba sila ng pananaw sa suffering. Si Angel, parang manhid na eh, kasi devil siya. Tinatanggap na lang niya. So, kung i-connect natin, pinapakita nito yung, um, yung bigat talaga ng pagiging devil hunter. Hindi lang physical, pati emotional, tsaka psychological. Paalala yan ng mundo nilang mapanganib at mar- madalas malungkot.
Ay, totoo. Pero syempre, hindi Chainsaw Man to kung walang twist, di ba? Bigla, habang magkasama sina Denji at Reze, may umatake kay Reze, yung Mohawk Man. Akala mo, oh no, victim si Reze. Pero hindi pala, siya pa pumatay dun sa attacker. Tapos, lumabas na kakampi niya pala yung Typhoon Devil. Dito na nagbago lahat. Inalok ni Reze si Denji na tumakas sila. Pero eto si Denji, tumanggi. Pinili niyang manatili sa public safety kina Aki at Power. At yung moment na inaasahan mong romantic, yung halik naging brutal na betrayal. Kinagat at pinutol ni Reze yung dila ni Denji. Grabe. Ang sakit nun. Hindi lang physical, for Denji.
Oo, Yung eksenang yon. Pero buti na lang, nandyan si Beam para iligtas si Denji. Kasi si Beam pala, um, may abilidad siyang makaamoy ng devils. At naamoy niya yung tunay na anyo ni Reze. Si Reze pala, siya yung Bomb Devil. Isa siyang hybrid, katulad ni Denji. Kumbaga pinaghalong tao at devil. May power siya ng devil. Sa kaso niya, mga pagsasabog. At nagbubukas to ng tanong para sa'yo, di ba? Ano ba talaga ang motibasyon ng mga hybrids? Gaano sila kadelikado kumpara sa ibang devils?
Yun nga. At sumiklab yung laban. Chainsaw versus Bomb. Grabe yung laban nila. Si Reze parang hindi tinatabla ng chainsaw ni Denji. Ang lakas ng pinsala niya, kailangan ng tulong ni na Aki, Angel Devil, si Beam, pati yung Violence Fiend. Kahit si Kobeni napasabak din. Pero sa huli, naging susi yung diskarte ni Denji. Ginamit niya yung mga kadena niya, tinali si Reze, tapos hinila sa ilalim ng dagat para hindi siya makapagpasabog. Smart move yon.
Tama. Pero kahit nanalo si Denji sa laban, pinili pa rin niyang iligtas si Reze sa pagkalunod. May puso pa rin eh. Inalok niya ulit, tara, takas na tayo. Tumanggi ulit si Reze, umalis siya. Pero si Denji nangako, hihintayin kita bukas sa kafe. Tapos dito na pumasok si Kishibe, nireveal niya yung totoo. Si Reze pala, espiya galing Soviet Union, produkto ng experiment, pinadala para kunin ang puso ni Denji, yung puso ng Chainsaw Man.
Oo, nakakalungkot yun. Tapos sa huli, parang nagbago yung isip ni Reze. Mukhang babalik na sana siya sa cafe para kay Denji. Pero sa isang madilim na eskinita, hinarang siya ni Makima at Angel Devil. Hindi pinakita exactly anong nangyari, pero alam mo na, hindi maganda. Si Denji, ayun, naghintay sa cafe. Pero wala nang Reze na dumating. Sakto namang dumating si Power. Nag-aagawan pa sila dun sa bulaklak na dapat para kay Reze. Hay, so ang tanong ngayon, ano na? Tuluyan na bang nawala si Reze o may mas malalim pang plano si Makima dito?
Ayan nga. At bilang pangwakas, napalaisipan para sa iyo. Sa tingin mo ba, kahit spy siya at nag-traidor, nagkaroon kaya ng tunay na feeling si Reze para kay Denji? At ano naman kaya yung sinisimbolo ng malakas na kalabog mula sa loob ng pinto sa panaginip ni Denji yung narinig sa pinakadulo? Yan, mga bagay na pwede mong pag-isipan pa habang sinusundan mo ang kwento.